So for today's video pala guys, is i-review naman natin itong pinakabago nilang kulay na Raider Fi, ang Sports Edition. So ito yung Sports Edition na meron tayo dito sa Motor Trade Alabang na available na ngayon sa kanila. Pansin natin ito yung kanyang tsura na kanyang headlight, ganun pa rin naman. Ang naiba lang talaga yung kanyang decals. So ito yung decals niya guys, kung mapapansin natin guys, eh, para siyang may maroon. Red pala to guys na Sports Edition yung i-review natin ngayon. At titignan natin kung ano nga ba yung meron sa motor na ito. Kung gusto nyo bumili at kung gusto nyo rin mag-inquire, pumunta lang kayo dito sa may Alabang branch na Motor Trade. Unahin na nga natin yung headlight nito. Gumagamit pa rin ito ng LED na headlight. Maliban na lang sa kanyang turn signal light dito sa gilid na naka-bulb type pa. Pero kahit ganun pa man, napaka-visible pa rin at maganda tignan yung kanyang headlight. Talagang sharp edges talaga yung Raider Fi. Pag titignan natin, napakaganda at napakasulit. Pagdating naman sa front suspension niya, nakagamit pa rin ito ng front telescopic. Meron din tayong wavy design disc brake dito sa unahan niya. Tapos gumagamit ito ng dual piston hydraulic disc dito sa harapan at may size naman yung mags niya na 17 inches at yung size naman ng gulong niya dito sa unahan ay 17/90 by 17. At kagandahan nito guys, yung gulong niya dito sa harapan tsaka hulihan ay tubeless na. So as you can see naman guys, is napakaganda talaga ng bagong kulay ngayon. Decals lang naman talaga yung nabago sa bagong Raider Fi. Pero yung specs and features same pa rin naman. Kita lang natin na iba na yung kanyang decals talaga. Sports Edition to, dalawang edition ng meron tayo, Road Edition tsaka itong Sports Edition. Dito naman tayo guys sa kanyang likuran. So dito sa likuran niya ay naka 17 inches mags rin at ang size naman niya is 1890 by 17, tubeless na rin siya guys. At meron din tayong single piston caliper dito at wavy design disc brake naman na yung kanyang design dito. Kahit wala pa itong ABS guys, is napakaganda pa rin ng braking system nito ng motor na ito kahit na wala pang nilabas si Suzuki na ABS version para sa kanilang Raider Fi. Pagdating naman sa kanyang suspension, ay gumagamit pa rin ito ng single monoshock dito sa likuran niya. At yung tatak guys is Showa. Ayan, Showa yung tatak niya.
At chain drive pa rin ng motor na ito. Yan, ito yung chain niya. Tapos yung size naman ng sprocket niya dito is 38 428. So 38, siguro 14 din siguro yung sprocket niya sa engine. So yan yung sprocket size niya. Sa taillight naman, eh, gumagamit pa rin ito ng bulb type. Pero kahit ganun pa man, napakaganda at napaka-visible. At maganda talaga yung style ng taillight niya dito. Ayan. Dahil sharp yung edges niya. Tsaka mayroon din tayong plate light. So napakaganda. Dito naman tayo sa harapan, sa panel gauge niya, gumagamit pa rin ito ng digital meter panel at shutter key pa rin yung gamit ng motor na ito. Pagdating naman dito sa mga pindutan niya, same pa rin sa old model, meron tayong electric start dito. Sa kabila, meron tayong high and low, patayan ng ilaw. So may maganda na rin tayo dahil meron pa rin itong patayan ng ilaw. Unlike sa ibang motor, eh nakaano pa rin, automatic na siya. Meron siya dito. Napakaganda rin guys ng kanyang ano guys, ng tambucho na dito. Napakaganda, napakastig. Pero mas maganda pa rin guys yung tambutso ng Raider Carb dahil mas matining at mas malakas yung tunog nun kumpara dito. Medyo tahimik kasi yung stock nito ni Raider Fi unlike sa Raider Carb. So dito guys, meron tayong plastic garnish ng ano niya. Tapos meron din tayong kickstarter dito. So ito yung kagandahan sa Raider Fi dahil meron siyang kickstarter unlike sa ibang motor na walang kickstarter. So kapag malubat ka, hindi ka mangangamba dahil meron tayong second option para mapaandar yung ating motor. Isa rin sa naganda na ko guys dito sa kanyang design ng kanyang makina dahil napakalupit talaga ng build or design ng makina dito na napakalaki talaga guys. Sa ganito ka nipis na body, eh merong ganitong kagandang makina si Raider Fi. So napakaganda kasi mabilis nga naman talaga ng motor na ito. Sa footrest niya, ayan. Ganda kasi hindi siya rubber. Metal siya. Tsaka ito yung preno niya. Dito naman tayo, meron tayong malaking radiator dito sa kanyang harapan. So malapad siya guys, mas maganda lagyan natin siya ng cover para hindi siya magkaroon ng tupi-tupi dito sa kanyang radiator. So yan, madali kasi siya matupi guys. So upuan niya guys is napakanipis lang talaga ng upuan ng Raider Fi at malambot rin siya guys. Yan. Meron din tayong air vent dito para sa aerodynamics. Pag pumasok dito yung hangin, lalabas lang dito. So it's isa rin to sa advantage ni Raider Fi dahil manipis nga yung kanyang body. At the same time, yung mga flarings niya is sharp edges talaga. So pang aerodynamics talaga yung design ng motor na ito. Samahan mo pa na napakalakas na makina. Kaya tinawag itong the King of Underbone.
So as usual, wala pa rin siyang lagayan, tangke, battery, wala nang iba. So yan lang siya guys, napaka-flat. Dito, ito yung kanyang storage. So napakaliit lang talaga at papeles lang. Yun. Pwedeng cellphone or any papeles. At least meron siyang ganito, unlike si Carb, eh wala. Ito meron. So ito yung kagandahan rin ng FI, matipid na sa gasto, meron din siyang compartment na kahit papano, meron tayong mailalagay dito kahit papeles lang na maliit. So overall, napakaganda pa rin talaga ng Raider Fi. Kahit napakatagal na nito sa market, eh marami pa rin naghahanap at nagkakagusto sa motor nito dahil nga sa kanyang itsura at sa garantisadong makina na meron ng motor na ito. Kahit na decals lang na bago, ay marami pa rin talagang bumibili at isa pa rin ito sa top selling na manual motorcycle sa Pilipinas. Kung gusto niyo kumuha, pwede kayong pumunta dito sa West Service Road dito sa Alabang kung gusto niyo kumuha ng ganitong edition nila. So meron na silang dalawang naka-display dito na FI na bagong kulay na sports edition. Meron din tayong road edition na gray. So ito yung maganda ko dito. Ito yung nagandahan ko talagang kulay guys, itong gray. So kung balak nyo kumuha, bisitahin nyo lang kasi meron din silang installment at meron tayong cash basis. At ang kagandahan dito guys, kapag kumpleto na kayo sa requirements, kapag na CI na kayo, eh pwede ninyong makuha na agad yung motor, one day lang. Ito yung kagandahan dito sa Alabang, dito sa branch nila. Kasi dito ko yung kinuha yung motor kong Raider na carb. So mabilis lang sila mag-process talaga. One day ko lang nakuha yung motor ko pagkatapos na CI at na-release agad.
At para naman guys sa presyo at cash price ng motor nito, umaabot na ito ngayon sa 124,536. So sobrang taas na ng motor nito dahil siguro mataas na rin ang demand sa motor nito. Lalong naging sikat na ito, lalo na sa mga vlogger ngayon na ito yung ginagamit nila pang content. Kahit ako natataasan din ako sa presyo nito na umabot na sa 124. So katulad na siya sa presyo ng Sniper 155 yung standard version. Nakakapagtaka lang guys dahil tumataas ang presyo nito pero yung specs and features ay halos parehas pa rin sa unang version. Kayo mga sir, ano ang masasabi nyo sa video natin ngayon? Maaari kayo mag-comment dyan sa baba para ilahad ang inyong komento at ano nga ba yung inyong mga opinion sa ating video. Paki-like and share na rin mga boss ang ating video at subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel at pa-follow na rin sa aking Facebook page para lagi kayong updated sa ating mga bagong video na i-review dito sa aking page at sa aking YouTube channel. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Para sa susunod na video, abangan.